Pasado alas dos kahapon, September twenty-five, rumesponde ang mga pulis sa isang lodge sa Baguio City matapos makatanggap ng ulat mula sa isang concerned citizen. Ito'y matapos niyang maaktuhan ng tatlong kalalakihan na nagpa-pot session sa loob ng isang kwarto sa lodge. Ayon sa salaysay ng concerned citizen sa B C P O, inom lang daw ang aya ng kalalakihan sa concerned citizen. Pero nang makarating sa lugar, tumambad na raw sa kanya na gumagamit raw ang mga ito ng droga.
Naka-receive ng call ang ating kapulisan sa Police Station ten na allegedly mayroong uh, gumagawa ng pot session sa loob ng isang kwarto. So acting on that report, uh, nagresponde nga ang mga kapulisan ng Station ten at doon nga nakita nila through sa nakagewang na uh, pintuan ng uh, kwarto na yon na uh, may nagpa-pot session.
Ang mga naarestong sospek ay tatlong kalalakihan, isang trenta'y nuwebe anyos, trenta'y otso anyos at twenty-nine anyos na pawang residente ng Baguio City.
So tatlo yung mga kalalaki, kalalakihang ito uh, at yon nakumpiska ang uh, hingi, humigit kumulang na uh, shabu, suspected shabu, mga uh, less than three grams na nagkakahalaga ng uh, seventeen thousand five hundred plus.
Kamera. Hinot mo dyan oras.
Maliban dito, nakumpiska rin ang dalawang transparent plastic sachet na may residue ng hinihinalang shabu at iba't ibang mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng B C P O Station ten ang mga sospek.
So for now, prine-prepare niya, nila yung mga documents para sa tatlong suspect na ito at uh, maharap sila sa kasong violation of Republic Act uh, nine one six five.
Sinubukan ng news team na kunan ng panig ng mga sospek pero tumanggi na silang magbigay ng pahayag. Nananawagan ng B C P O sa publiko na makiisa sa kampanya kontra droga sa pamamagitan ng agarang pag-uulat ng mga kahinahinalang aktibidad sa kanilang mga komunidad. Ron Maranan, R N G News.